What's up mga kabaga? Good morning all over the world, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga sa ating lahat mga kabaga dyan. Muli mga kabaga, samahan niyo ako, no? Ah, makita ninyo sa akong background, no? So, naa gyud ko permis tindahan nagabantay, no? Karon mga kabaga, mangitkit sa taning pan ba, painit ta. Ilog mga kabaga. No, kato daing um, gahapon nag-video kita, no, nagkanta ta sa kato daing ning agi sa live nako gahapon. So akong eh, uh, shout out, no, kada usa-usa kay gahapon ito kalugar og shout out kay nagkanta ta. So karon nato ilugar og shout out mga kabaga, no. So ako dang i-shout out ang ako ang uh, kusinera or tiglungag nako or luto, no, si Regine. Mega shout out Jen na itong ikaduha si Jose uh, Pagares, mega shout out po. And si si J C si J C uh, Torrigosa, mega shout out po. Idol niya. Ah, uh, kinsa uban? Ah, uh, si Mary Joy, mega shout out Joy, thank you sa pagdaan sa live nako gahapon. Salamat and sa pagtan-aw po niya. Ah, uh, Siyempre, di gyud nato kalimtan ang ato uh, uh, ko magsuon, no, or ako maguwang nga si uh, Josephine uh, Casquejo Bengas, no, naa sa naa, naa siya karon sa Manila, nagpuyo sa Cavite. Hello te, big shout out po. Salamat pod sa pag-agi or paglili sa live nako gahapon. So salamat. So sa katong wala nako nabanggit, no, limtan ako uban, so mega shout out na lang sa inyong tanan, no. Salamat kaayo pag-agi o live gahapon. So mangit kita ni mga kabaga. Ika duha ni siya mga kabaga. Ay,
Wake up. Dali, tubig na gamay.